Meron po akong ikuwento sa inyo. Ito po ay nangyari nung, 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 nung isang pastor ay nagsabi na napakabuti po ng Panginoon. Sabi po ng pastor, marami po, marami siyang gawain na pinagpala siya ng Diyos. Isang araw, itong pastor na ito ay nakatagpo ng mayaman na lalaki, may edad na, matanda na. Kailangan ang kanyang ano, ay nagsolo, nagsolo lamang sa buhay. Wala po siyang kamag-anak, wala siyang, basta siya lamang kita. Pero napakayaman niya. Napunta siya sa, sa church ng pastor. Ito, ito yung pastor na talagang kay, na, mapalad talagang ano. Siya, dumating ang ano, mga tatlong taon, tatlong taon, tatlong taon po, nasa church, church niya yung matanda niya. Biglang itong nagkasakit. At sinabi sa mga membro na meron itong ibibigay sa mga mapawad. Pitawag po ng matanda ang mga mens. Mens po. Nakahiga na po rin matanda, mahina na. Sabi niya, mens, dumalayo sa kanya. Sabi, sabi ng matanda, para, para po sa inyo mga mens, meron po, meron po ako bibigay sa inyo. three hundred thousand. Tuwan-tuwa yung moments. Tapos sabi naman, tawagin po ninyo ang mga women. Tapos tawag naman po women. Bigyan sila ng three hundred thousand. Tuwan-tuwa naman ang mga women. three hundred thousand. Sabi, sabi sa kanya, tawagin mo ang mga young people, ang mga young people, pati mga bata. Binigyan mo na three hundred thousand na pesos ang, ang mga bata at mga kabataan. Tapos ang ibigay sa pastor, pastor, ang bibigay ko sa iyo, isang Malaking Bible. Ito pong Bible na ito, matagal ko itong minahal. Kaya po, pasalamat ako sa iyo, Pastor, kasi ikaw ang nagpakilala sa akin sa Panginoon. Bigay sa kanya. Parang hindi mo siya ang pastor. Kapi niya, mga pastor, three hundred thousand sa mga lalaki, three hundred thousand sa mga babae, three hundred thousand sa mga bata, mga nanlukot ng pastor. Kaya, nung yung Bible, nilagay niya sa bahay niya. Tapos, namatay ang matanda. Namatay ang matanda, tapos, nagpasalamat sila sa Panginoon. Pero yung pastor, malungkot. Masaya, masaya naman siya, pero may dalang lungkot po yung kanya pong, ano, dahil wala siyang binigyan ng pera. Alam niyo po, ang isang tao, huwag tayo tumingin sa pera. Nang, nang ilibing niyo po yung pastor, nung, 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 nung ilibing niyo po yung matanda ng pastor, na, sa ano, ano po, umuwi po yung pastor, umuwi sa ano, at sinabi niya, tingnan ko nga tumingin sa akin ng babasahin ko nga ito. Pagbukas po ng pastor, pula-pula pa sa, sa, sa unang page, meron na pong one hundred thousand. Hanggang bukas po, hanggang from Genesis, one hundred thousand. Hanggang, hanggang Revelation. Doon po napaiyak yung pastor at tuwa. Yung pala, lahat ng kayamanan ng matanda ay binigay ng, sa kanya sa pastor. Kaya tuwang-tuwa po ang pastor. Kaya nga, po yung lesson, huwag po tayo tumingin sa pera. Di ba? Kung saan ang pera, huwag natin habulin. Hayaan natin ang pera humabol sa atin. Amen? Amen. Thank you.